Sisipa ka.
Yee!
<laughs> Sipa, sipa, sipa mo si sir!
Nasa
<laughs>
Dapat lumapat ka dito. Ferry walk nga eh.
Oh, kaya mo yun! Ay, may langgam!
Buti ka buwang sa ilong mo.
Sapul ako sa mukha.
Sa pulgaga! <laughs> Sabi ko sa'yo, umalis ka. Ah, game na.
Wala ka nagawa!
Game na siya.
Ganun ka na lang.
Game na siya. Uy, sir! Baka masira yan, ha?
Ay, hindi ka na.
Hindi kinaya ng katawan yung grip niyang gayon.
Hindi niya kinaya yung sarili niyang katawan.
Come to Cabacao
Welcome to Cabacao proper.
Ang bigla ang lakad.
Ito na nga, ang bigla ang lakad. Wala pong plano.
Basta, nagpapatukala ako ng manok eh. <laughs>
Hindi pa po sila nakakaligo, hindi pa po sila nakakatutbrush.
Ako hindi pa nakaka-toothbrush.
Tanong muna natin kay tatay.
Nasaan nga?
Ayun o, sa kaliwa.
Tayo.
Meron.
Feeling ko dito tayo.
Feeling ko rin. Mga bukid yan eh.
Kasi dito.
Tinatahak po namin ang kainan.
Sir, okay lang. Bigay ito sa'yo, pamana sa'yo ito lupa dito.
Aba, oo naman, sino ang ayaw pamanahan.
Gagawin ko itong ano.
Hindi mo na maibibigay yun eh.
Ay, paano tayo?
Ay, pababa.
Ito yung binike namin ang hirap. Diyos ko dahil.
Tapos, diretso lang tayo.
May maganda rin pala dito bahay. Oh.
To you.
Dapat paurong ka, no?
Oo, paatras tayo. Kaya lang masyadong mabato.
Mukha nang maano yung bato.
Luwad nga.
Baby.
Pwede tayo, yung punong yun, o pwede natin pwestuhan yun.
Alin?
Alin?
Ay, oo, yun sa taas na yan.
Kaso aakyat pa tayo doon.
Alin puno?
Ayun, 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 ayun yung punong yun.
Oh.
Yung matitibag niya.
Yung matitibag na.
Hindi, dapat tibagin din to. Muna natin yung kalabaw. Ay, pwede pala doon. Ayun oh. Ayun oh, meron doon.
Saan?
Ayun oh.
Ay, oo nga. Ano kaya?
Saan? Doon nga tayo dumaan sa kabila.
Saan na yan? Tandaan dito.
Yan, may motor akong nakita.
Ayan na!
Nasaan na? Nasa ang da?
Ay, may bahay.
Tatawid tayo!
Ah!
Ayun, may bahay dun.
Kaya na.
Ay,
Ay, may bahay
Nasaan ang
ay, ito
nga.
bahay?
maganda at may maano tayo.
Ay, ayun.
O, diyan ka na lang chubaba sa kalabaw, oh.
Wala nang paruklo.
May kalabaw ulit?
Ay, may tubig.
Ayun!
Wait.
Nakahiwalay ang kalabaw.
Mababa lang.
Tatawid tayo sa tubig.
Ay, baka malambot yan.
Hindi ah.
Malumot.
Ay, di ito, sir.
Pasok yan. Paano masabi?
Diyos ko. Ay, nahugasan.
Ay, may mga ano, oh.
May mga kubol.
Ay, sayang si Cat Ma'am yung huli sana siya
Ay! Shit!
May pang ferry walk.
dyan.
Daryl!
<laughs>
Meron.
Ay. <laughs> Gusto niyo dito tayo?
Dito na lang.
Dito na lang medyo malayo para pwede tayong pumunta ron.
Oo, gusto ko. Tsaka kita natin sa sasakyan.
Dito, dito. Hindi, dito nga tayo. Tapos sa likod tayo ng sasakyan.
Itatawid mo?
Ah,
Hindi, patalikod.
I-aatras lang.
parang bubuksan niya yung likod, ano?
Talikod.
Likod, oo. Hi guys. Nandito kami sa Biyaber, Cabacao. May naispatan kami dito na ano, na ilog. Dahil sobrang init ngayon, dito muna kami tatambay.
Dalian nyo! Dali!
Wow! Wala kaming plano. Kung ano lang mabili namin at kung ano lang madampot namin. Yun lang ang ano namin. Dala namin. Very Boy Scout.
Mabuhay kayo!
Yun lang dala namin. Wala kaming dalang kahit ano.
Saan tayo upo?
Walang upuan.
Bahala na kayo eh. Ako may
Ito, spot namin.
Saan ka upo, Sai? Dito na?
Kahit saan dyan.
Ito upuan.
Wala kami. <laughs> Kinuha lang namin yung tarpaulin ng tatay ko.
Lamig dito ng kaunti.
<laughs> At yan ang upuan namin. Pero doon nga mas maganda nga doon.
Langgam. Oo nga, mas gusto ko pa ba nakaganto lang tayo sa tubig.
Oo, tapos nakaupo na tayo sa tubig.
Kasi inom tayo ng Pilsen.
Oo, inuman na ano.
Ay, maglanggam naman dito.
Oo. Malanggam nga. <laughs> Ayan.
Ang dami lalaki.
Langgam, day.
Nasaan?
Ayan oh.
Daming langgam. Ayoko ng langgam. Ay, naku.
O, tara na.
Pwede naman pakiusapan.
Tara, balik tayo dun.
Oo nga, pakiusapan lang natin yung mga bata.
Ikaw magsasabi.
Akong bahala.
Sir, ikaw.
Oo.
Ay,
Ako nagsalita! Ako ang gagawa! Akong bahala. Sus, kung kanina yung sinabi niyan. Magaling ako sa mga batang ito.
<laughs> Lipat ulit kami, guys.
Wala ka.
Kasi ang daming langgam dito sa pwesto namin.
Very school.
Eh, very spontaneous kami ngayon. Kasi nga, biglaan tong gala na to. Biglaan tong labas na to.
Very school ang ating atake
<laughs>
A few moments later.
pagdating doon.
Ito, guys. Nakalipat na kami. Nakapwesto na kami. Dito kami popwesto sa ano.
Ganyan.
Tadan! Oh, lamig ng tubig! Yan. Ito ang aming view. Oh, diba? Hindi mawawala ang alak. Magsiset up lang kami.
Yun! Sir, yung mukha mo, may oil?
Ayan.
Ay, nagpulbo ka pala, sayang.
Wala.
Kung sinabi, ano, hindi ka sana nagpulbo, no?
Uy, chapin mo muna, day.
Kaya nga, gusto ko lang extract yung oil ng ano.
Aking mga babating sa'yo'y mahuhulog lang.
Hawa ka pa.
Kaya't huwag na huwag ka na.
Yan. O, diba?
Sabi ko nga. Sige. Wow, nag-build sila. Ilang oras yung build niya?
Chance.
Mas mabilis kaysa sa...
OA!
OA.
Lilipat mo sila dito, sila lilipat dito. Ate na kamo to.
Amin lang to. Hanggang dyan lang kayo. <laughs> Alam mo, <laughs> inangkin mo ang ilog, ano?
Mayroon na diyang ano.
May may-ari na nito dito sa part na to.
Labas ang puwet ko.
Hindi ka lang. Kabataan. Wala kang...
Ay!
Uy, mababasahin mo to ang
Putang ina mo.
Hindi ba kayo hinahanap ng mga
Hindi mo pag natuyo ang tamad, ganyan talaga, sir.
Oy, ano tayo ah, leave no trace tayo. This is our basurahan.
Wow. Kulay ganun talaga.
Napakaano mo naman sa part na yun, Sai.
Environmentalist nga daw siya. Yan, okay na to.
Dapat sa DENR ka na lang nagtrabaho.
Tara, ligo. Sabi ng kabataan sa
Tinanong ko, may mantika kayo siya, wala pa ba to? Ay, kaka may tindahan ako dito malapit.
Wala.
Ay, hindi ko wala. Bahay ko yun.
Ba't hindi ka nag-utos?
Uy, gusto ko toasted.
Wala nga mantika yung toasted mo pa.
Ay, toast sa part na yun.
Gawa ka ng stick. May ano ako dyan, kutsilyo.
Kutsilyo, ano?
Sir, ikaw naman, stick.
Ay, hindi ako magaling sa mga ganun. <laughs> Pwede tayo magpapalayo sa mga bata.
<laughs> Ang ganda lang yun.
Uy, yung
Sir, yung sa'yo. Yung party mo nahulog. Yung sa'yo mo toasted din sa'yo. Sorry, sir.
yung toasted!
Yung iyo.
Nahulog!
Tatanda ko yun.
Di ba alam mo nang ginawa ko yun?
Okay lang yan!
No! Yan o, ganyang toasted so, na kaya lang nahulog sa ilog.
Parang mas maganda nga. Dapat pala
Mas maganda yung ganyan. Dapat pala
Oo,
hinuhulog muna.
binabasa muna.
hulog muna natin.
Ay, ihulog mo yan!
Kasi alam ko may mga mantika-mantika to ng kalabaw eh. <laughs>
Filter muna ang video. Baka marinig nyo kung ilang buhay ang sinisira namin sa mga kwentuhan namin dito. Pero ang totoo, nagbabalik tanaw kami sa buhay. Sabi nila, kapag tumanda ka, iilan lang ang matitira. Kaya eto kami, apat na kaluluwang magkaiba ang landas, pero iisa ang ugat. Noon, asaran. Ngayon, asaran pa rin na may kasamang usapang totoo. Katulad ng, kamusta na kayo? Nakakapagod pala maging matanda, no? Tapos sabay-sabay na katahimikan. Kasi hindi na namin kailangang sagutin. Alam naming lahat kami pagod. Tapos biglang, kilala mo si ganito. Boom! Chismisan ng malala.
Galing, solo ang sir. Oh. Kamusta ang pagkain mo dyan, sir?
Ito, taga-ubos sa mga natira.
Kaya tumataba.
Saya ka?
Nakakataba yan, sir.
Alam.
Saya ka? Ah, bakit? Malalim?
Hindi, parang hanggang bewang lang.
Dito lang sa bike na pero pag
Hindi man lang sinalo yung camera eh.
Di ba?
Ay! <laughs>
Talon ka nga, sir.
Na ano nga ako, mataas, mabigat ako. Parang kulang
Game.
Dapat dito ka, dito ka.
ang buwelo ko eh.
Yan.
Hindi, diyan ka sa taas.
Sa sisipa ka.
Yee!
<laughs> Sipa, sipa, sipa mo si sir!
Nasa...
<laughs>
Sir! Baka masira yan, ha?
Ay, hindi ka na. Hindi ka.
Hindi kinaya ng katawan yung grip niyang gayon.
Hindi niya kinaya yung sarili niyang katawan.
Huwag muna tayong umuwi.
1, 2, 3.
Miyerkules Santo Edition. <laughs> Tulog ang Diyos. Ay, tulog. Patay ba? Hindi naman namamatay daw, sabi.
1, 2. Sipa dyan.
Wow!
<laughs> Wala.
Lakad! Hindi abot!
Wala. Hindi umikot. Hindi na sunod yung plano mo.
Hindi abot!
Gagi.
Parang dapat doon. Dapat doon papagayon.
Papaganon, paikot!
<laughs> Ah! Sipa ka. Sa ano lahat? Lahat medyo malayo. Ayun o, luto pa. Luto na agad yung isa.
So, ganyan daw magpaluto ng hotdog.
Padarang lang, padarang.
Padarang.
Para
Ay, anong padala? <laughs> Sabi ko na yung isa.
Hala! <laughs> Nasunog na yung hotdog! Tapos, paano mo papaikutin?
O, diba? Sa unang tingin, akala mo parang normal lang. Ligo sa ilog, inom, kain. Pero hindi mo alam, ang tubig dito, hindi lang linis ang dala. May kasamang breaking news. <laughs> Kung ano yon, secret! O siya, nauubusan na ako ng script. Thank you for watching, guys! Bye-bye!